Alam naman niya na kaya ko magdesisyon.
Kylie Padilla turned 19 last Wednesday, January 25. Pero Sabado pa lang, isang surprise birthday party ang inihanda ni Robin Padilla para sa kanyang anak na dalaga.
Sinabay sa despedida ng mga kapatid ko kasi they're going back to Australia soon. And yun, sinabay na lang para bonggang-bongga yung party. Wala po si Mama. Si Tita Mariel, nandun po siya.
Dumating sa party ang leading man ni Kylie sa bago niyang series na The Good Daughter na si Rocco Nacino.
Siyempre, bilang suporta rin sa kanya. Siyempre, we wanna show our support to one of our sa co-stars namin. Siyempre, yung leading lady namin. Pinakilala po nila si Binoy sa akin, Tito Binoy. Naging magandang usapan namin. Tsaka kasi yung parehas po kami ng trainer sa pagbuhat. Sa pagbuhat. So, yun nga, at least meron akong <laughs> icebreaker agad at from there naging maganda yung usapan namin.
Marami naman ang naiintriga sa hindi pagdalo ng rumored boyfriend ni Kylie na si Aljur Abrenica.
Galing ako sa Iloilo. Late na ako nakauwi. And hindi ko pa napag-aralan yung ibang sa party piece. So, paalam mo kay Kylie na hindi ako makakarating.
Dalawang special gifts daw ang natanggap ni Kylie noong kanyang kaarawan. Isa na kaya rito ay ang regalo sa kanya ni Aljur?
Hindi ko na sasabihin kung kanino. There's isa, basta. Yung isa, sa amin na yun. Yung isa, relo.
Galing kay Aljur ba yun?
Secret! <laughs>
Bakit wala si Aljur doon? Si Rocco?
Basta ba sa amin na lang yun. <laughs>
Yeah, meron po. Naibigay ko na. Sa akin na lang.
Tila may nagbago na raw sa dating espesyal na pagtitinginan nina Aljur at Kylie.
Hindi naman. Hindi naman. Baka mali lang yung nakikita niyo.
No, we just, inuna namin yung career muna. Nawala time? We're working hard na. Wala, hindi po. Ano lang. Nag-isip din ako since I'm getting older. Tapos may good daughter. Siya din. Kailangan mag-focus sa movie niya. So, yun na yun.
And speaking of good daughter, masasabi ba ni Kylie na isa na siyang mabait na anak ngayon?
<laughs> Ay, oh my gosh. Hindi, I don't know. Ask my dad. <laughs> Alam naman niya na kaya ko magdesisyon. Tsaka may tiwala naman siya sa akin. Otherwise, hindi siya ganyan. Yung relax lang.